Hi guys, good morning. Maglinis tayo sa ano guys, sa labas ng bahay natin guys, kasi maraming dumi guys. Itindahan pa naman to guys. So shout out sa lahat guys. Plong, mantika daw, Plong. Mabili daw siya ng mantika, Plong. So, ayan guys, dito tayo mag-ano guys kasi. Mantika rin mo, Hashin.
Opo.
Para man yung tao. Plong! Taga sa mantika.
Ito.
Ay. Taga sa guwil.
5 po.
So, ayan guys. Naglilinis na tayo sa ano, plywood. Linisan natin yung plywood, guys. Linisan natin yung plywood, guys, kasi maraming ito. So, ayan guys, tapos na tayo. Diba? Okay. So, ay. So, ayan guys, tapos na ako sa aking ginagawa, guys. Ayan. Ayan. Magandang panahon dito sa amin, guys. Ayan guys. Ayan. Sobrang init dito na sa amin guys ngayon guys. Sobra na, super. Saka yan, saka yan ang nilinisan ko pala guys. Linis guys, so ayan. Ayan guys. Dito ako naglilinis guys. Ayan. Ayan guys. Hanggang doon guys yung nilinisan ko. Ayan. Kasi ito kasi guys, ano to, pang sarado to ng aming tindahan. Eh, kaso guys, dyan oh, may iti dyan na. Ayan. Ayan, may iti dyan. Ayan, din tindahan. Ayan. Tapos dyan kahapon kasi guys, yung asawa ko nag-ano siya, nagsibak ng kahoy. Kaya ang dami namang ano guys, nilinisan ko. So, ayan guys. At mainit na dito sa amin guys. Sa ano guys, sa ilang buwan guys na umuulan, tapos malakas ang hangin ngayon guys. Ano na siya guys, sobrang init. Kaso nga, ayun na nga, sobrang init na guys. Tapos hindi ka, pag nasa loob ka lang ng bahay guys, nako, sobrang init talagang palagi kang pinapawisan. Yan naman ang ano dito guys, nagreklamo naman yung mga tao kasi nga sobrang init na. Kaya ayan guys, yung ano, Ayan. Maganda ng panahon guys. Ayan, sa amin. Maraming salamat guys na nagsuporta ng aking vlog guys, na walang sawang pagsuporta ng aking mga vlog. Sana guys, palagi niyong suportahan yung vlog ko guys, para naman po guys, maano po tayo guys, ano na tayo guys, magka ano na tayo dito sa YouTube guys, kasi nga guys, ano naman yung ano ko guys, gusto ko talaga guys pag monetize na tayo dito at saka pag nakapira na tayo guys, gusto ko guys mag charity vlogger guys. Sa ngayon guys na wala pa tayong kita, ganito ganito muna yung vlog natin guys. Pero pag mag ano na, may ano na tayo guys, ayan, tutulong naman tayo sa ibang tao guys. Sana guys, hindi kayo, wala kayong sawa magsuporta sa aking vlog guys. Maraming salamat guys, kahit ganito lang yung mga vlog ko guys. Sana magsuporta pa rin kayo hanggang sa next vlog ko guys. Thank for watching guys. Hanggang dito na yung vlog ko guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe guys. Thank you very much. Thank for watching. Bye bye.